Si Donovan Razor Ruddock ay isang kilalang boksidor sa kategoryang heavyweight na kinatatakutan ni Mike Tyson. Ang kanilang magkahiwalay na pagtutuos sa ring ay nagbigay daan sa mga pag-aalinlangan at pagkatakot kay Tyson, na kilala sa kanyang malupit na kakayahan sa boxing. Noong dekada ng nineteen ninety, si Mike Tyson ay isang tanyag na boksidor na kilala sa kanyang kapangyarihan at agresibong estilo sa laban. Subalit, noong mga panahong iyon, si Donovan Razor Ruddock ay isa ring malupit na kalaban sa kategoryang heavyweight. Ang kanilang mga laban ay naging makasaysayan at nagbigay daan sa kanilang dalawang pangalan na maitala sa boxing. Sa kanilang mga pagtutuos, napakita ni Ruddock ang kanyang lakas, tapang, at kakayahan na hamunin ang nasabing Iron Mike. Hindi lamang ito nagbigay ng laban, kundi pati na rin ang mga pangamba kay Tyson na maaring matalo siya. Ang fear o takot ni Tyson kay Ruddock ay nagbigay dagdag ng interes sa kanilang mga pagtutuos at nagdala ng karagdagang kulay sa kasaysayan ng boxing. Sa kabuuan, si Donovan Razor Ruddock ay nagbigay daan sa mga hindi malilimutang laban at sa pangalawang pagkakataon na kinatatakutan ni Mike Tyson sa loob ng ring.